Marami ang nagtatanong kung paano daw pumunta sa AXXAZ Marine Office. So ngayong araw, December eighteen, twenty twenty-four, alas dos ng hapon, pupunta tayo sa AXXAZ Marine Office at magre-report tayo. So sa nakikita nyo, naglalakad ako dito papunta ng L R T station sa Quirino. Kasi dito ako manggagaling papunta sa opisina. At sasakay tayo dito ng L R T papunta ng Gil Puyat or Buendia. So pagdating nga dito sa taas, ay kinuha ko yung aking beep card at nag-swipe ako. Pero pagdating doon,
Expired na.
so sinubukan ko na paludan yung aking beep card, pero ang sabi ng cashier,
Ex Pwede ba ano yan? Nare- nare-renew pa yan? Ha? Wala na?
at then, uh, ginawa ko nito, kumuha na lang ako ng single journey ticket papunta ng Gil Puyat.
Kuha na lang ako bago.
At dumiretso ako sa waiting area para hintayin ang tren. At syempre medyo sinwerte tayo ng konti ngayong araw kasi pagdating ng tren, nakasakay agad tayo kasi hindi masyadong siksikan. At hindi na natin kailangan maghintay pa ng susunod na tren. At dumating na nga tayo dito sa Gil Puyat or Buendia, and then bumaba tayo. At pagbaba mo ng L R T station, lumiko ka papuntang kanan. Makikita mo dyan yung bus terminal papunta ng Batangas. And then, uh, paglagpas mo ng bus terminal, ay makikita mo dyan yung McDonald's. At pagdating mo dyan sa may McDonald's, tumingin ka sa taas, makikita mo dyan yung Trium Square Building. And then after nyan, dumiretso ka ng lakad, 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 lakad ka lang, diretso, diretso, diretso. And then, makakarating ka rin yan sa harap ng Trium Square Building. At pagdating ko nga sa entrance, ay sabi sa akin ng security ay,
AXXAZ.
at pagdating sa loob ay dumiretso na ako sa information para kumuha ng card para sa elevator.
Saan sa ano? Sa, dito lang sa ano?
Kasi sabi nila, kailangan mo yon para makaakyat ka doon sa nineteenth floor. Bago ako nakakuha ng card na to ay siyempre hinanapan ako ng appointment. So ang nangyari, ang ginawa ko, pinakita ko yung message sa akin ng aking crewing manager na mag-report ngayong araw. At siyempre, pagkakuha ko ng card, lumingon ako sa kaliwa. Nakakita ko ng elevator, dumiretso ako at sumakay. At ito na ang mga kasunod na nangyari.
Nine muna tayo. Di ko alam to ah.
Paano ba umakyat sa nineteenth floor?
Ngayong araw na wrong move tayo mga brad. Kahit ako natatawa ako sa, sa, sa sarili ko sa nangyari. Alam nyo, iba palang elevator yung nasakyan ko. Yung nasakyan ko is papunta ng car parking. At sabi ko, ninth floor muna ako. Baka pagdating doon, nandun na yung <laughs> tenth floor, eleven, tsaka twelve hanggang nineteen. Mali! Wrong move mga brad.
Ah, uh, wala eh.
Kaya sa araw na to, natuto na naman tayo <laughs> mga brad. Kaya sa susunod, pag hindi nyo alam yung lugar, pag bagong dating kayo, bago kayo doon, magtanong kayo mga brad, para di kayo magaya sa akin. Kaya ang ginawa ko, sumakay ulit ako ng elevator. Tapos bumaba, sabi ko, magtatanong na ako doon sa baba.
Paano umakyat sa nineteenth floor? ninth floor na ako.
At pagdating sa baba, nagtanong agad, agad ako. So ito lang pala, doon ka pala magsaswipe sa may gilid ng security guard. Hindi ko nakita yung elevator na to mga brad. Siyempre, ngayon, observe-observe muna tayo kung anong nangyayari sa paligid. Yung ginawa ko. So, sinubukan ko dito na tumingin muna sa ginagawa nung isa. Ngayon, hindi gumana yung card niya. Ayun o. Oh. Yan. And then, ako naman, sinubukan ko yung card ko.
Tayo.
Yun. Pinindot ko yung nineteen and then yan, boom. Elevator A, sabi.
Elevator A.
So, dumiretso ako sa elevator A. And then dyan na, sumakay ako. Papunta ng nineteenth floor. At pagdating doon mga brad is siyempre lumabas tayo. At dumiretso tayo. Lumiko tayo papunta ng kaliwa. And then ayan, boom, nakita natin yung screen. AXXAZ Asia P T E L T D. At ayan, nasa loob na tayo ng AXXAZ Marine Office.